Nakuha mo na ba ang iyong thirteenth month pay o naghihintay ka pa rin? Karaniwan sa atin ay naubos kaagad ang nakuha ang thirteenth month pay dahil sa pagbili ng mga bagay-bagay. Sasabihin ko sa iyo kung saan mo dapat gamitin ang iyong nakuhang thirteenth month pay na maaaring makatulong sa iyo na mas makapag-ipon o magagamit mo ito para sa iyong future. Tip number one, Save. Ang una mong pwedeng gawin sa iyong nakuhang pera mula sa iyong thirteenth month pay ay isave ito. Alam kong nakaka-tempt bumili ng mga bagay-bagay na gusto mo, lalo na at magpapasko. Ano ba ang gusto mo? Mabili ka agad ang mga gusto mo? Gamit ang pera na kuha mo o gagamitin mo ang pera sa mas maayos na paraan? Which is sasabihin ko yung mga paraan na yan sa video na ito. Ang pag-save o pag-iipon ng iyong pera ay makakatulong sa iyo sa hinaharap dahil ang iyong naipong pera ay pwede mong gamitin para mag-build pa ng asset na magbibigay sa iyo ng pera. At pwede kang mag-save hanggang maabot mo ang goal mo na maipon o kung saan man ito planong gastusin. Di ba napakasarap mabili ang mga bagay na gusto mo, lalo na ito ay pinaghirapan mo at pinag-ipunan ng matagal na panahon? Piliin magtiis at makikita mo rin balang araw ang resulta ng iyong desisyon. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay may pera tayo at ang pag-iipon ang isa sa mga makakatulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Ika nga nila, save money and money will save you. Tip number two, Invest. Napakagandang simula ng pag-i-invest gamit ang iyong thirteenth month pay. Lalo na ngayon na ang taas ng inflation na kung saan kung ikaw ay mag-iipon lang, ang perang iyong naipon ay kakainin lang ng taas ng mga bilihin o inflation. Maraming dahilan kung bakit marami nag-i-invest ng kanilang pera. Siyempre, ang una, ang kumita pa ng mas malaking pera. At kung ikaw ay knowledgeable sa pag-invest, ay makakapag-invest ka sa mga low-risk investment na magbibigay sa iyo ng slow and steady profit. But the good thing, this is a low-risk investment at mas better kaysa sa mga bangko na kung saan ang ibang bangko ay nag-o-offer lang ng less than one percent per annum interest, which is napakaliit. Sabihin na nating nag-invest ka ng ten thousand pesos, kikita lang ang pera mo ng one hundred pesos per year kung sa bangko mo ito ilalagay. At kung gusto mo ng mas malaking kita, ito ang mga pwede mong investan ng iyong pera. Number one nga is stock. Number two, bonds. Number three, mutual funds. Number four, index fund, which is may average na three to ten percent or more per annum. Kung nais ninyo malaman kung ano yung mga investment na yan, maaari kayong mag-search sa internet o manood ng mga videos about sa aking mga sinabing investment opportunities na one hundred percent legal at safe. But make sure na to do your own research and make sure na trusted ang inyong mga broker. When you invest, you are buying a date that you don't want to work.
Tip number three. Start side hustle or business. Isa sa mga pinakamagandang bagay na pwede mong gawin sa iyong thirteenth month pay ay magsimula ng side hustle o business gamit ang pera na nakuha mo sa iyong thirteenth month pay. Maaaring marami kang gustong gawin sa pera mo, ngunit mas magandang magsakripisyo ka ngayon dahil ikaw din na makikinabang sa iyong gagawing desisyon. Pag nagkaroon ka ng side hustle or business, ito ay magbibigay sa'yo ng extra income at maaari pa nitong matapatan ang sinasahod mo sa iyong pagtatrabaho. Ngunit ito ay nakadepende kung anong uri ng side hustle o business ang sisimulan mo. Sasabihin ko sa inyo ang top three side hustle and business na pwede mong simulan gamit ang thirteenth month pay mo. Ito nga ang mga side hustle na pwede mong gawin. Number one, freelancing. Number two, buy and sell. Number three, vlogging. At ito naman ang mga business na pwede mong simulan gamit ang thirteenth month pay mo. Number one, sari-sari store, kung saan sa halagang three thousand to five thousand ay maaari ka na makapagsimula. Number two, bills payment business. Maraming tao ang gusto mapabilis ang pagbabayad ng kanilang mga bills, kaya magandang simulan ng ganitong business at sa halagang five thousand to forty-five thousand ay pwede mo na itong simulan. Number three, homemade products business. Sa halagang four thousand to seven thousand ay pwede mo nang simulan ang paggawa ng mga homemade products at ibenta ito. I'd rather hustle twenty-four seven than slave nine to five. Marami sa atin ang gusto makaalis sa pagiging empleyado at pwede kang magsimula ng side hustle o business, at kapag kumita na ang iyong side hustle or business ng mas malaki sa iyong sinasahod sa pagiging empleyado ay tsaka ka maaaring magdesisyon kung magre-resign ka na ba at ipagpatuloy ang iyong mga side hustle or business. Bago tayo tumuloy sa tip number four, may tanong lang ako sa iyo. Saan mo gagamitin ang iyong thirteenth month pay? Comment mo dyan sa ibaba at aking babasahin at maaring makapulutan niya ng aral ng iba pang manonood ng video na ito. Tip number four, Emergency funds. Sa panahon ngayon na kung saan ay hindi tayo sigurado kung ano ang mga posibleng mangyari sa hinaharap at ang tanging magagawa na lang natin ay maghanda sa maaaring mga mangyari, at ang pagkakaroon ng emergency funds ay isa sa mga solusyon. Dahil kapag biglaan mong kinailangan ng pera, ikaw ay may pagkukunan at hindi mo kailangan pang mangutang sa ibang tao. Maaari mong ilagay ang pera mo sa isang bangko at yung pera mo doon ay para lang sa iyong emergency funds at huwag mong gagastusin para lamang pambili ng mga material na bagay. Di ba napakagaan sa isipin pag nalaman mo na ay may emergency funds pala ako at di na ako namomroblema kung saan pa ako kukuha ng pera? There's always something coming in a few months that will cost money, so be prepared. Maging handa dahil ikaw din ang makikinabang nito at di ka mahirapan sa oras ng mga pangangailangan. Tip number five, Insurance. Sa ating buhay ay hindi tayo sigurado kung ano mga posibleng mangyari bukas, sa isang araw, sa isang linggo o sa mga darating pang panahon. At ang pagkakaroon ng insurance ay ang pinakamainam na solusyon upang kung ano man ang mangyari ay insured ka.
May mga insurance na hindi naman malaki ang monthly at ang thirteenth month pay mo ay pwede mong gamitin panimula sa iyong insurance o pwede rin naman ang kapamilya mo ay insured mo din kung kaya pa ng iyong budget. Mas okay ng handa kesa hindi. Ito ang mga insurance na pwede mong ma-avail dito sa Pilipinas. Ito nga ang top five insurance company dito sa Pilipinas. Number one, Sun Life Incorporated. Number two, A X A Life Insurance. Number three, Pru Life Insurance Corporation. Number four, P N B Life Insurance Corp. And number five, F W D Life Insurance Corporation. Maging handa ka at kung ano man ang mangyari, ikaw ay may mabubunot. Tip number six, Learn skills. Isa pa sa mga pinakamagandang gawin sa iyong thirteenth month pay ay ang matuto pa ng ibang skills. Halimbawa, gusto mong matuto ng video editing. Pwede kang mag-enroll sa mga video editing courses gamit ang thirteenth month pay mo. At pag ikaw ay natuto, pwede mo itong gawing extra source of income. At pag mas marami kang skills na alam, ay mas mainam dahil mas malalaman mo kung saan ka talaga magaling at makapag-generate ka ng mas malaking pera. Ito ang mga skills na maaari mong matutunan online. Number one, Social Media management. Number two, Copywriting. Number three, Data analyst. Gamit ang thirteenth month pay mo, you can enroll and learn the skills online and you can earn more money. Recap lang tayo sa ating mga tips na tinalakay sa video ito. Number one, Save. Tip number two, Invest. Tip number three, Start side hustle or business. Tip four, Emergency funds. Tip five, Insurance. Tip six, Learn skills. Maging masaya kayo dahil magkakaroon o nakuha nyo na ang iyong mga thirteenth month pay. Pero huwag gamitin ito sa mga bagay na mga material or mga pang short term lang. Mas maging practical at balang araw ay pasasalamatan mo ang iyong sarili dahil mas pinili mong magsakripisyo ngayon kaysa gastusin ito kaagad. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and mag-subscribe. Yun lang, let's keep on hustling.